So what's up no mga kano, kamusta po no? Naglalakad kami ni Missus Nga pala si Ian, ah, birthday niya ngayon. So isang taon na siya no.
Happy birthday!
Happy birthday Ian. Isa, yan. Happy birthday. <laughs> Si sa likod.
Happy birthday，没有卡。
Lalakad kami kasi pagising namin, yung kotse namin wala na. At tinangay na nung ano, nung nangunguha ng mga kotse. Kasi nakapark kami sa red light. Ayan, sa red line. Eh, ganun talaga dito sa Taiwan. Pagka red line, dali ka dyan. Kunin nila yan. Ito yung first time na maka makuha yung kotse namin.
这个要五六千块。
So, waiting, no. Sinulat naman dun sa may sa may kalsada kung saan namin pwedeng kunin yung kotse. Hindi lang namin alam kung magkano yung babayaran namin. At ngayon, eh, pupunta kami sa may main road. Main road. Yeah. Mag-aabang kami ng taxi para papunta dun sa address na sinulat nila. Ay. Oh. Happy birthday, boy. Ganda ng birthday mo ah. Nakuha yung kotse natin. <laughs> So, yun na nga no mga kano. Eh, naghintay kami ni Missus kasi hintay namin yung taxi para mapuntahan namin yung sasakyan namin. Yeah. May dala pa kaming basura. <laughs> So, yung penalty niyan mga kano, eh nasa uh, dalawang libo mahigit. Halos tatlong libo, no? Medyo mabigat din yun. Swerte ng birthday mo ah. Yan. Na. Uh, antayin ka ni Papa ang birthday. Happy birthday to you.
我想那个哎，飞那里。
Ayun na yung taxi. So, what's up na mga kano? Dito tayo sa may uh, dito nila dinadala yung mga nakakot nila na mga kotse, yung mga nakaparada sa red, red lane. So, ito yung ano natin, rehistro ng sasakyan. So, yung binayaran namin is eight hundred sixty. Yun yung naging penalty.
Ayan yung mga bawal na paradahan, no? White lane, yellow lane. Ayan, mga bawal yan. Double parking. So sa ganito kami nakaparada. Ayan. Red lane. So medyo malaking abala pagka ganito. Kaya next time, alam na namin yung gagawin. Hanap kami ng paradahan talaga. Dito sa Taiwan kasi bihira talaga yung ganito. Sobrang higpit nila sa ganito mga ano. Yun. Ah. Ayun yung panghakot nila ng, sasak ng sasakyan, no? Nasa likod ko. <laughs> Si Missus Asawa ko may hawak pang, may dala pang basura. <laughs> Men. Yeah. So what's up no mga kano? Kamusta po no? Bali ngayon, pupunta tayo sa may Shopee. Tawagin nila yung Shopee. Bali bibili tayo ng ano, ipit. Ipit sa damit mga kano. Mula sa amin papuntang Shopee, eh walking distance lang. Kaya yun yung isa sa mga nagustuhan ko dito sa bahay ng mga biyenan ko. Yung mga ano, tindahan, eh walking distance lang, no. Halimbawa seven eleven, tapos itong Shopee. Maliit na mall yun, halos lahat nandun na lahat ng kailangan mo. Yan. Malapit na tayo mga ano. Ayun na, highway na agad yan, no. Mga bahay dito, lumang-luma, no. Sobrang tibay po kasi ng bahay dito sa Taiwan. Kaya talaga namang taon ang binibilang. Kasi prone ng Taiwan sa lindol. Tingnan nyo to mga ano. Ano lang yan, bago lang. Ah, paano yan? Ah, daycare center. Kaya yung mga anak ko pwede dyan mag-aral. Diba? Sobrang ano, sobrang convenient lahat. Walking distance lang. Yung hospital. Ayun.
Ganyan sana ibibili namin sa sakyan, no? Pang negosyo talaga. Small van siya. Ito. Yan ang Shopee, mga ano. Yan. Parang maliit na mall lang siya. Kompleto na yan. Dito tayo sa second, mga ano. Kasi nandito yung bilihan ng mga ipit. May mga number yan sa taas.
维洁氧抽取式卫生纸，一百 抽十四包，一袋只要一百二十五元。
In number one, bilihan ng
优博抽取卫生纸三 百抽三十包，一箱只要三百五十 九元。
uh, water cups, plastic basket, ito na paint hardware, hardware supply, electronic product,
两箱六百九十九元，平均一箱三百四十九点五元。
soap tray,
管家熊香氛垃圾袋，柠檬大，薰衣草中，玫 瑰小，香茅小苍兰大中小三入，一组只要三十九元。
ito kitchenware, plastic glove, baka nandito yun. Mga damit naman doon. Tingnan natin baka nandito.
东芝碱性电池三号、四号十入，一组只 要一百零九元。
Wala yata dito. Dito ako bumili ng ano eh.
猪皮小把 铃三号、四号碳纤 电池十六入，一组只要九十九元。
Ayun, mga drum. Mga drum. Wala ipit.
歌林 A C 转六 U S B 充电器K E X D L A U 二四 四十五瓦极速充电器 D L D U 三八，一组只要两百八十九元。
Tayo ipit. Yun. Ito, mga ano. Ito yung kailangan natin. Ayoko naman ito kasi kinakalawang to. Hanap tayo ng medyo yung plastic lang para hindi kinakalawang.
歌林车用充电器附三合一线D L C A 二零 D D 二十五瓦加 D C 三点零车用充电 器K E X D L C A 二一，一组只要一百九十九元。
Ito kaya kahoy, no. Kaya lang mahina yung kapit to. Ito sana. Kaya lang pagdating ng ano, kinakalawang. Ito, plastic. Ah, meron pa. Ayun, ito pala eh, sa likod.
歌 林 E A 充电线组Apple 一点五M K E X D L C P 一一五Type C 一点五 M K E X D L C 一六，一组只要一百七十九元。
Ito, daming pagpipilian. Oh. Oh, no. Ito yung traditional na ipit eh. Ito na lang. Ito tayo medyo maganda.
歌林双光源头灯K S D D L K 四一二迷你 U S B 充电手电筒K S D D L E D 三一三，一组只要一百八十九元。
Ito. Ito rin. Oh, maganda. Yeah. Ito, maganda rin. Oh. Mahina yung kapit. Ito na lang ng mga ano.
请问，
Hmm. Mga dalawa.
请问要找商品吗？请洽询我们的服务人员。马上
So, kompleto na dito lahat ng mga kailangan ko.
体验宾至如归的享受，就来
Mga electronics naman dito.
乐龄超薄电子体重计 K W N D L W 八零二 N D 冷光电子体重计 P T 二六二六，一组只要两百三十九元。
Panghigop ng mantika. Oh.
三 M 静电空气滤网一盒只要两百。
Na mga ano. Bayaran na natin to.
三 M 无痕极净防水收纳牙刷组，一组只要一百四十九元。
Okay na ano mga kano. Bali twenty-five N T yung isang piraso. Yung isang plastic ng ganito. Dalawa siya. So fifty N T lang. Okay na. Uwi na tayo. Oh. Bilis na gawa nung ano na to. Eskwelahan. Private yan mga ano. Mga sasakyan dito sa Taiwan, puro mga scooter. Tapos sa kalsada, walang mga marites. Walang mga tambay. Mga ano yung kalsada nila. Oh. Walang tambay, walang nagbibidyo okay. Saka malinis yung kalsada. Ito, nire-renovate to. Karamihan dito mga ano, yung mga matatandang bahay katulad niyan. Nire-renovate siya. Mga agency ang nakakabili niyan. Tapos ibebenta nila ng mas mahal. Hindi tayo nag-abang ng ano, basura. Ayun o, dyan o. Diyan tayo nag-aabang ng basura. Kasi ito naman cherry blossom, malapit na mag-winter. Malalagas na yung mga dahon niyan. Bali, ano nga pala, ano, alaunan ng hapon. Medyo makulimlim naman, hindi siya ganun kainit. Kaya okay lang. Exercise, kaya naglakad na rin ako.
Mga ano, kamusta? Ah, so alas singko na ng hapon dito sa Taiwan. Eh, magtatapon tayo ng basura kasi ang dating ng basura dito is five ten, no, ng hapon. So ito yung basura natin. Ayan. Papatapon natin to dun sa tropa natin. Magbibigay lang tayong trenta. Okay na yun. Yan basura natin, no. Minsan kasi matagal. Kaya sayang oras kakahintay. Makita nyo dyan mga kano, yung tropa natin naghihintay dyan. Marami nagpapatapon ng basura sa kanya eh. So isa na tayo dun, no? Para hindi na tayo maghihintay. Ano, sa Taiwan, yung mga gobyerno nagpo-provide ng fire in fire extinguisher bawat bahay. Ayan. Siguro sa isang fire extinguisher, tatlo siguro. Tatlong bahay yung naghahati. So yun yung, yung basura ng tropa, oh. Dami, no. Yung iba kasi pinapatapon sa kanya. So magpapatapon din tayo. Hanapin natin si tropa. So ito yung basura natin. Ayun yung basura ni tropa. Sobrang dami. Ang problema, wala si tropa, ano. Yung bibigyan sana natin ng pera, no, para itapon yung ating basura. Natin alam kung nasaan. Yung sinasabi kong tropa, may konti yon mga kano. Kumbaga, nakakaintindi siya, nakakaintindi siya. Pero may konti, yung parang ano siya, wala na sa matinong ano. Pero nakakaintindi, hindi nananakit. Kumbaga, nauutusan mo pa nga eh. Nakakabili pa sa tindahan.
Eto na nga pala yung tropa natin mga kano, yan. Lalakad na yan. So papatapon na natin sa kanya, no. So ayun na, ano mga kano, no. Pinatapon na natin sa kanya, ayun siya sa likod. Yan. Nag-aabang na siya ron. Eh, wala nang laman tong ating kariton. Busy kasi tayo, no. Dahil pa natin gagawin kaya hindi na tayo naghintay. Mahirap kasi minsan nade-delay ng thirty minutes yung ano, yung truck ng basura. Eh, sa thirty minutes marami tayong magagawa dun. What's up no mga ano? Kamusta? Ah, pala yung chichar natin, no. Ah, si Miss nagwawalis. Pag pala naubos mo yung isang gantong black label, yung twelve years old, eh malalasing ka rin pala, no, mga kano, no. Hmm. So matindi pala yung tama nitong black label, no? So what's up no mga kano, no. Bali naubos ko yung isang ano, isang bote ng black label, ako lang mag-isa. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa seven eleven kasi parang bitin pa, ano. Kaya kailangan natin ng ng beer para mag-recharge. So eleven thirty pa lang naman. Kaya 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 kaya, ano. Kaya pa yan. So dito ang daan. Bali dito mga kano, nakakadaan dati dito yung motor, bike. Ngayon di na, hinarangan na eh. Yun. Oh. Punta tayo sa seven eleven. Masarap tong banlawan. Matindi pala yung tama nung ano, black label. Ano, twelve years old mga kano. Baka may makita pa tayong tropa dito. De, ano pa tayo? Shot pa tayo. <laughs> So hindi natin kinakat tong video na to mga kano, para nakita niyo yung yung pangyayari, no, pag mga gantong eleven thirty na po ng gabi. So hating gabi na po, no. Pero makikita niyo naman, no, walang mga tao sa daan. Nagugulat yung kapatid ko dito kasi dito sa Taiwan, eh, karamihan ng mga sasakyan, kundi Benz, B M W, basta yung yung mga ano, yung bihirang makita sa Pilipinas ng mga sasakyan, mga sports car. Dito makikita mo mga ano, parang pangkaraniwan lang. Imaginein mo, Benz na kotse, ginagawa lang ano, uh, taxi or Uber. Gaano kalupit yun, no? Only in Taiwan, no? Lakad lang tayo dyan. Bibili lang tayo ng ano, ng pambanlaw. Mga isang bote lang ng ano, ng Taiwan beer. Pwede na yun. Para mamaya, pagka talagang sold na, tulog na lang. Dalawang anak ko mga kano, eh, sold na rin naman. Mga bagsak na yon, dalawang anak ko. Eh, paglalakad pa lang, hihingaling ka na, ano. Ay, seven eleven, no. Nakita nyo ba? Yan, dyan tayo pupunta. Nandito mga kano yung beer, no. Yan, mamimili ka na lang. Heineken, bar beer. Siyempre, titirahin natin tong ano, yung may bote. Yan, pambanlaw, no. Mga kano, eh, bumili lang ako ng isang ano, isang Taiwan beer, no. Pag naubos natin to, de, bili tayo ulit. Pero tingin ko, ano, isang Taiwan beer, okay na sa akin to.